Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning. Ah, sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan ngayong araw na ito mga kabisay. At update update lang mga kabisay tungkol sa aking mga tanim. Dahil medyo nakapokus ako ngayon sa aking mga tanim mga kabisay dahil alam niyo naman tapos na yung aking bahay kubo. So ngayon naman mga kabisay ay i-update ko kayo sa aking mga tanim na uh, kaaabono ko lang kahapon mga kabisay. Yung aking mga tanim na kalamansi. At naandito din itong linyang ito mga uh, lansones. Pero hindi ko pa ito naaabunuhan mga kabisay dahil hindi ko pa nalilinis. Mamawer ko pa yung mga damong yan at yan ay akin ang i-aabono din. Aabunuhan pala. So let's go. Papasyal ko kayo sa aking mga halaman na namumunga ng mga kabisay. At sa awa ng Diyos ay baka tuloy-tuloy ng pamumunga niya. Alright, let's go ating pasyalan mga kabisay. At ito ang aking mga kalamansi mga kabisay na bago ko pa lang naaabunuhan itong mga to. Kahapon ng hapon inabunuhan ko dahil medyo maganda yung panahon. At sa ngayon mga kabisay ay kung makikita nyo ang dami niya ng bulaklak. Ayan o. Dami ng bulaklak. At mayroon na rin pa ilan-ilang bunga. So tuloy-tuloy na yan mga kabisay dahil malaki na siya. Pero yung doon mga kabisay, tinanggalan ko pa ng bulaklak iyon. Hindi ko pa pinabunga kasi medyo alanganin pa siya. At saka itong isang to, tatanggalan ko pa rin yan ng bulaklak dahil medyo maliit pa. Ito lang na malalaki ng mga kabisay ang patutuloy-tuloyin ko ng bulaklak. At itong mga dito, eh, ito hindi pa masyadong maraming bulaklak dahil nananalbos pa eh. Ito, sa susunod, mamumulaklak na rin ito kasi magulang na ang kanyang talbos. At medyo marami-rami na ang pwedeng pabungahin mga kabisay. Pero yung mga ganitong mga maliliit pa, kasi mga bagong huli itong tanim mga kabisay, hindi ko muna pabubungahin.
Tatanggalan ko muna ng mga bulaklak dahil pangit pag pinatuloy-tuloy mo. Tulad niyan, tinanggalan ko ng bulaklak yan kahapon. At dito, hindi ko natanggalan itong mga to mga kabisay gawa ng sobrang init kahapon. Kaya hindi ko muna ubos. Merong mga natira. Pero babalikan ko yan mga kabisay dahil kailangan tanggalin muna ang kanilang mga bulaklak. Itong mga to, mga bago ito mga kabisay kaya walang mga bulaklak. May bulaklak man pero iilan-ilan na lang. Tulad noon, walang bulaklak ito. Pwede na itong pabulaklakin. Kaya lang hindi pa siya mamumulaklak mga kabisay kasi bago pa ang kanyang mga talbos. So ito, mayroon na rin. At ito ay isang taon na itong mga malalaking ito mga kabisay. Isang taon ko na itong naitanim. Itinanim ko ito yung November, so mahigit na siya isang taon. Isang taon at isang buwan. At marami pa tayong mga uh, ibang puno ng kalamansi mga kabisay na andun sa kabilang kalsadang iyon. Ah, kabilang <laughs> kalsada. Sa kabila ng daanan pala. At ayan, makikita nyo, may pangilan-ilan na ring bunga. At ayan, medyo malalaki na. Lampas tao na yung isang yan. Pero yung tatlong nasa tabi, isa, dalawa, yung nasa unahan doon, hindi pa pwedeng pabungahin yan mga kabisay kasi mga bagong tanim yan. Uh, tinanim ko yun ay June. So, ibig sabihin, June, July, August, September, October, November, December. So, nasa six months na sila. At pag naka one year, itong itsurang ito, baka lampas tao na rin ito pag nakaabot ng one year. At dito, medyo mabagal yung naan dito sa bandang unahan mga kabisay dahil medyo nasa lilim. Alright, at puntahan natin ang iba nating mga uh, halaman mga kabisay. I-update ko kayo. At dito, ayan yung aking papaya mga kabisay. At may nahinog na dito mga kabisay na apat na piraso. Ayan, at sa awa ng Diyos ay mayroon na namang mahihinog na dalawa mga kabisay. Itong isang to at saka yung nasa ilalim na yon, mahihinog na ulit yon. At yun dito <laughs> mga kabisay, mauubos na. Ito yung unang-unang nahihinugan ko, natatandaan nyo. At dito sa isang mababa mga kabisay ay Nahinugan na rin ng isa. At ako ang unang kumain mga kabisay. Kaya lang ang nahinog dyan mga kabisay yung maliit. Pero hindi ka magsisising kinain ko yun <laughs> mga kabisay. Hindi ako magsisisi dahil talaga namang nakontento ako sa lasa niya. So ayun mga kabisay, at puntahan natin ang iba nating tanim. At dito banda mga kabisay sa may aking ampalaya, mayroon na ako dito tinanim na mga daranghita. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Yan, tatlong yan. Daranghita yan. Ayun pa. Bali, sampung puno itong tinanim ko ditong daranghita mga kabisay. Ito'y kasabay nung huling itinanim kong kalamansi doon, yung six month. At ito ay nasa six month na rin. Pero nung itanim ko itong daranghita mga kabisay ay maliliit sila. Hindi ganyan kalalaki. Hindi katulad ng kalamansi na medyo idara na yun nung itinanim ko at maganda na yung kanilang tubo. At ayan, medyo dumanas pa ito ng pagkabansot mga kabisay dahil nadaanan ito ng mga uod. Kaya kung makikita nyo, ang iba ay kalbo pa. Hindi pa nasasaulian yung dahon nila. Tulad nito dito. Ayan, at bago-bago pa lang nakarecover dahil nung inispray ko itong mga kabisay talagang halos wala silang dahon na dahil hindi ko alam na uod pala ang umuubos. At ayun, sa awa ng Diyos, ayan na. Marami na silang bagong dahon na magaganda at lumalago na. Alright. At ayan, ang aking ampalaya mga kabisay sa awa ng Diyos ay hindi pa manggasinong namumunga, pero kahit papano ay mayroon na. At yan ay two months na ngayon mga kabisay. Two months siya dahil itinanim ko ito ay October fourteen. So two months sila ngayong araw na ito talaga. Alright. At doon naman tayo sa isa pang lugar na kung saan ay itinanim ko ang luya. At dito mga kabisay yung aking luya. Ayan, sa awa ng Diyos ay nag-aantay na lang ito ng manilaw lahat yung dahon na yan mga kabisay. Dahil palugot na siya, dahil nasa eight, nasa eight months na ito mga kabisay. Dahil itinanim ko ito ay April. So Walong buwan na siya at sa awa ng Diyos ay ayan. At medyo malaman siya mga kabisay. At kung makikita nyo, ayan, umumbok na maigi yung kanyang lupa at ayan, naglabasan yung mga laman. Oh. Medyo maganda-ganda yung ano ng laman niya at malalaki. Pero siguro uh, intayin ko pa na dumilaw lahat ang kanyang dahon dahil medyo mabirdi pa siya, hindi pa siya totoong lugot. Mga ten months siguro malulugot siya. Siguro by January pwede na siyang hukayin. At ayan, medyo naunahan nga lang tayo doon sa may bandang dulong iyon, nabawasan ng mga twenty puno siguro. Dahil siguro nung tagkabot yung mga kabisay eh, palaging dumadaan dyan at bumubunot ng pansahog sa kabute. At yung aking mga salay, ayan, sa awa ng Diyos, yung huling itinanim ko mga kabisay, ayan, at tumutubo na rin. Siguro makaraan ng mga isang buwan, makikita nyo eh, halos ganito na rin yan. Ayan. So ayan mga kabisay, ang aking nyog na nung itinanim ko yan mga kabisay ay parang nakablog din ito. Dahil ito yung kasabay nung ano, nung kalamansi. Bali ito ay nasa seven month na rin. Medyo mabagal nga lang lumaki dahil coconut dwarf itong mga itong mga kabisay. So hindi na ako nalulungkot ngayon dahil nakita ko ng buhay talaga sila. Nung una kasi mga kabisay, akala ko eh maano sila dahil nasobran sa init. At ayan, na-update ko na kayo sa mga iba nating tanim. So maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay, sa mga nakarating sa dulo ng aking video na sumama dito sa pag-update ko sa inyo ng aking mga halaman. At ayan, kung makikita nyo, ayan, maraming halaman dyan mga kabisay. At ang iba ay ihaharbis na. Ang iba ay hinarbis na yung mga gabing yan mga kabisay. Ay kinukunan na namin yan palagi dahil ginugulay. At siyempre, isa na doon ang inyong Tay Visay sa mahilig gumulay niyan. Alright, maraming maraming salamat mga kabisay. Sa susunod uling video, i-update ko uli kayo sa aking mga iba pang kaganapan dito. Alright, saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mag-iingat at laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anong mga kaganapan sa buhay.
Alright. Mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.